Tara guys, luto tayo ng masarap na ginisang sayote. Alright, mga boss, ayan na. Simulan na natin. Tara. Sayote, ginalip-galip ng ganyang kaliliit. Oh, fresh na fresh mga bossing. Ayan, pinapakulo na natin ang sahog na manok. Ayan guys, kailangan natin pakuluan kasi mamaya himay-himayin na natin yan. Ayan, tignan nyo mga bossing. So ayan guys, pakuluan lang natin mga bossing. Ayan, ayan. Ganyan lang, mekos-mekos lang natin bossing. Ayan, tusok-tusukin natin mga bossing para lumabas yung dugo-dugo at mawala yung lansa mga bossing. So habang pinapakuluan mga bossing, ito naman natin susunod. Ayan, nag-slice na tayo ng sibuyas, luya at bawang. Siyempre hindi mawawala yung mga yan kasi yan ang nagbibigay isang sarap at amo pang lasa sa ating lulutuin. So ayan mga bossing, ito na yung manok. O, minekos-mekos ko na ng maliliit mga bossing para ready na siyang isahog sa ating ginisang sayote. So ayan mga bossing, yung balat ng manok, iginisa ko muna para magmantika, para hindi na tayo gumamit ng mantika at mas masarap yung lasa, mabango mga bossing. O di ba? Ganyan lang, mekos-mekos mo lang mga bossing para naman magmantika siya mga bossing. O di ba? Ganun lang kasimple mga bossing ang pagluluto ng sayote. So ayan, bawang, imekos-mekos mo ulit mga bossing. O ayan, di ba? Ganyan lang mga bossing ang pagluluto ng ginisa ng sayote. Ang susunod naman, ayan, nilagay na natin yung luya at saka sibuyas mga bossing. So nakita yun naman mga bossing, di ba? Mm, ang bango. So ayan, nilalagay ulit natin yung manok mga bossing. Ayan, imekos-mekos mo lang. Napakasarap naman, ang sarap naman ng ating tanghalian. Ginisang sayote na may sahog na manok. Ayan mga bossing, imekos-mekos mo lang. Ayan, di ba? Lagyan natin ng konting pang-anghang mga bossing. Kunin natin yung black pepper mga bossing. Lagyan natin ng konting black pepper mga bossing. So ayan na, konti lang. Pagkatapos natin lagyan ay imekos-mekos natin ulit mga bossing para may halo lang. Ganyan lang magluto ng sayote. Ginisang sayote, napakasimple. Ayan, lagyan ulit natin ng konting garlic durog powder para mabango at masarap-sarap at malasa ang ating sabaw na ginisang sayote mga bossing. So pagkatapos niya mga bossing, mekos-mekos mo ulit, o diba? Ganyan lang, mekos-mekos lang.
Ayan mga bossing, oo, pagkatapos yan ay pakuluan ulit natin bossing. Takpan natin. So ayan mga bossing, takpan na natin. Ayan, medyo mamanti-mantika na siya mga bossing. So lagyan natin ng konting sabaw para naman siya manuot ang lasa mga bossing. Ayan, pwede na siyang ulam, pulutan sa mga manginginom dyan. Ganito lang kasimple ang pagluto ng ginisang sayote. Ayan mga bossing, takpan ulit natin. So ayan, kumukulo na, kumukulo na mga bossing. So nakikita nyo naman mga bossing, di ba? Napakasarap, ang bango talaga ng amoy mga bossing. So ayan, ilagay na natin ang in-slice-slice natin, ginalip-kalip nating sayote na galing pa dun sa Baguio. In order pa natin para dumating dito sa California mga bossing. So ayan na, ayan na mga bossing, imekos-mekos mo na ulit bossing. Ayan, imekos-mekos mo para naman mahalo ang sayote. Pagkatapos mong imekos-mekos ay ating nang takpan mamaya at palalambutin na natin ang sayote. So ayan, tinakpan, tingnan natin. Ayan, kumukulo na ulit mga bossing. So lagyan natin ng pampalasa, pampasarap sa mga Ilocano. Lahat ng Ilocano yung shout out. O ayan, di ba? Ito ang lagi nating ginagamit. Lagyan na natin ng konting-konting bagoong lang para naman sumarap-sarap ang kanyang sabaw mga bossing. Ayan, pakuluan ulit natin. So ayan na, medyo lumalambot na mga bossing ang ating ginisang sayote. Ayan mga bossing, o di ba napakabango, napakasimple ng pagluluto lang ng ginisang sayote mga bossing. Ayan mga bossing, mm, suwabe talaga. Parang gusto ko ron tuloy kumain ah, kahit busog pa ako. Ayan mga bossing, so ayan, ready na mamaya ang pang-lunch natin mga bossing. Pwede siyang pangpulutan o kaya pang-ulam o kaya pangtinda sa kapitbahay. Ayan mga bossing. So ito na mga bossing, luto ng ating napakasarap na ginisang sayote na may konting bagoong mga bossing. So ayan, tikman na natin ang mga bossing. Hmm, ang sarap naman yan mga bossing. Napakalambot talaga at napakasarap ng ginisang sayote mga bossing. O diba, tingnan nyo naman mga bossing, oh. Lasang-lasa mo ang mm, ginisang sayote mga bossing. So ayan mga bossing, tingnan nyo naman, o sili, konting sahog ng manok. Ayan mga bossing, solve na naman ang ating lunch nito. Solve na naman, oh.
Ayan, di ba mga bossing? So mga ano dyan, mga nanunood, ayan na, ganito lang ang pagluluto ng ginisang sayote mga bossing. Napakadali, napakadali talaga at napakasarap mga bossing, o di ba? Solve na naman ang ating tanghalian mga bossing. Ayan, minekos-mekos na bossing. Minekos-mekos mo na naman ang kanin at ginisang sayote bossing. So ayan, napakasarap talaga. Mm. Sakto to sa lamig ng panahon mga bossing. So ayan na mga bossing, pinapapak na natin ang ginisang sayote. At napakasarap talaga mga bossing. Parang bitin pa ako, kuha tayo dito. Oh, di ba? Medyo malapot-lapot ng konti mga bossing. Oh, di ba? Ang sarap naman. Ang sarap ng pagkakaluto talaga ng ginisang sayote mga bossing. So ayan, sa mga gusto magluto, ganyan lang. So paano yan mga bossing? Hanggang sa susunod ulit natin vlog sa pagluluto. Paalam, don't forget to follow. Bye-bye! Merry Christmas!